Sabi ko nga, like him or not, no, subject of debates, yung diskarte po ni Pangulong former President uh, Duterte. But again, yung ako, ano, hindi, um, yung pag-ako niya for responsibility, yung kumbaga, the buck stops with me. Uh, at least hindi siya nagturo ng iba, no? Uh, sabi niya, he'll be answerable. No, yun ang yun lang ang nakita kong naging uh, uh, para sa akin, eh, it's still commendable na at least hindi ka nagturo ng iba, no?
Mhm.
Na um, you took on the ano, you uh, ano ayun, inako mo yung responsibilidad.
Sarili na lang.
Sabi niya, uh, sabi niya, ako ang responsab- responsable dito.
Mm.
Magandang araw mga kaibigan. Ayan po, ah, maganda yung pahayag ni Senator J B Ejercito sa isang press conference sa Senado. Ah, very commendable, sabi niya, yung pag-ako ni P R R D ah, kung ano man ang kakulangan sa war on drugs nung panahon niya, at uh, challenge niya ang mga biktima o mga para kahit sino na pailan siya ng kaso. Uh, nakakatuwa po itong magkapatid na Estrada, Jinggoy at saka itong si Ejercito. Kita naman natin paano ginisa ni Senator Jinggoy si Leila de Lima. Uh, nailabas yung mga baho panahon ni De Lima as D O J Secretary, wala as Chair Commission on Human Rights uh, Chairperson, wala siyang na-file na kaso kahit isa. Ngayon naman itong si Senator J B Ejercito, magandang mga pahayag niya. So, salamat. Uh, pakinggan natin yung buong pahayag ni Senator J B Ejercito sa press conference sa Senado.
Sir, as uh, Chairman ng Committee on Local Governments and bilang dating San Juan Mayor, would you like to comment on what uh, former President Duterte has said dun ho sa Senate hearing? Ang sabi niya, ang imperfections o problema sa illegal drugs o sa war on drug nasa mga local government units dahil hindi daw nakikiisa ang mga mayor. Hindi daw mawawala ang illegal na droga kung may mga mayor mismo ang sangkot dahil laging pera ang habol o kaya naman daw ay natatakot labanan ang illegal drugs dahil ayaw ng gulo at ang target lang ay re-elections.
Well, um, of course, uh, hindi na hindi dapat pwedeng i-tolerate yung ganon kung talagang totoo nga po 'yun, no? Uh, public officials uh, should never and uh, should never be involved in uh, in drug uh, trade or or tolerate drug trade, no? Um, uh, as former mayor, of course, galit din naman tayo diyan, no? Uh, wala tayong patawad, no? Wala no, no negotiation when it comes to drug cases, pushers, kahit may lumapit, hindi natin pinagbibigyan. But of course, we do not condone um, extrajudicial killings, no? Uh, hindi naman natin yan kino-condone. But uh, I am um, like it, like him or not, uh, just like to uh, yung pong uh, pag-take na responsibility ni uh, Pangulong Duterte for the actions of his administration, kumbaga inako niya lahat eh.
Mhm.
Sabi niya, "I am responsible." Wala siyang tinuro.
Mhm.
So, subject of debates whether yung kanila pong diskarte eh, tama o mali, no? Uh, yung mga revelations uh, uh, during that hearing, it's up already to the D O J and other concerned agencies on how they will process if there is already eh, enough basis for the filing of cases. Sabi nga ni uh, former President Duterte, they file the cases, no?
Mhm.
So let us, um, it's time to let our justice system take its course, no? Um, let uh, again, let uh, D O J, other concerned agencies do its job, no? Na nasa kanilang bola na nasa yung bola nasa kanilang kamay na po 'yon.
Mhm.
But again, uh, sabi ko nga, like him or not, no, subject of debates yung diskarte po ni Pangulong former President uh, Duterte. But again, yung ako ano, hindi um, yung pag-ako niya for responsibility, yung kumbaga the buck stops with me. Uh, at least hindi siya nagturo ng iba, no? Uh, sabi niya, he'll be answerable. No, yun ang yun lang ang nakita kong naging uh, uh, para sa akin, eh, still commendable na at least hindi ka nagturo ng iba, no?
Mhm.
Na um, you took on the ano, you uh, ano ayun, inako mo yung responsibilidad.
Sarili na lang.
Sabi niya uh, sabi niya, akong responsab- responsable dito.
Mm. Ah, na-shock ba kayo, sir, dun sa mga admission ng dating Pangulo? At do you think incriminating yung kanyang mga admission dahil under oath nga yung lahat ng sinabi niya?
Well, sinasabi naman niya yan lagi eh, no, sa mga speeches niya, lalo nang siya po ang Pangulo. So, ngayon lang, under oath, no?
Mhm.
That's the difference. So, um, again, it's subject of debates whether incrimi- uh, incriminating or not.
Mhm.
Na again, sabi ko nga, let already, uh, let our justice system uh, function, take its course. Uh, nandun na po yun, nasa D O J and other agencies na po yun, yung appreciation nila, whether there is basis already to file cases or not.
Mhm. Sir, do you have any concern dun sa isinasagawang parallel investigation ng Senate sa war on drugs? Kasi dun sa first hearing, may isang pulis na nag-akusa na parang inudyukan lang siya or pinressure para ikumpirma yung sinabi ni Garma na may ah, reward money involved dun sa mga ah, dun sa pagpatay ng mga drug suspect. So, may mga inaakusahang kongresista. So, may nakikita bang concern dito sa parallel investigation na to?
Um, siguro I would agree with the, siguro sabi ni si uh, minority, minority leader, mukhang wala nang susunod, no? The, I think they already are satisfied with what the, for, with all the information that they got. Um,
Meron pa daw, sir.
eh, kung meron o wala, uh, I, I, ako personally, I think, ano na eh, kung if we can cut it short, no?
May susunod. Mm-hmm.
We all know for a fact, reality is that if it's a Senate or a House investigation, may, it's politically charged.
Mm-hmm.
Hayaan na natin yung mga ano, concerned agencies to do their work, no, with all the information and the facts that have been uh, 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 discovered, no, no nakaraang hearing.
Mm-hmm.
So, mas maganda eh, kasi ako, ako personally, na ano lang ako eh, na nakakalungkot ang aga ng political ano, uh, political uh, tawag nito, bickerings, napakaaga, no, naaga ng bangayan.
Bickerings. Oh.
We cannot move forward eh. Kaya as much as possible, um, I do not want to get uh, to dip my hands into it, no, kasi trabaho na lang tayo, daming problema, no, dito lang sa, well, U H C implementation, um, ang dami pa nating mga dapat uh, uh, infrastructure na dapat natin maghabol.
Mm-hmm.
Ang dami nating problema eh. But and all of these political bickerings are not helping on our uh, direction, no?
Mm-hmm.
Nakakagulo eh. Ang aga. Kalahati pa lang ng ano, uh, wala pa tayo sa half of term.
Mm-hmm.
Nagsimula na yung political. Kung siguro one year before, katanggap-tanggap eh. Sayang yung productive year sana natin.
Mm-hmm.
Di bali na yung one year na political bickerings, at least may five years time productive. Eh ngayon, two and a half pa lang.
Mm-hmm.
Nagsimula na. Nanghihinayang ako. Kaya nga, as much as possible, I do not want my to get involved in this political squabble, political bickerings, because there's still a lot of job, a lot of uh, challenges, a lot of problems that need to be addressed.
Pero sir, s- naniniwala naman kayo na dapat matulungan yung mga victims ng allegedly E J K na matulungan silang makahanap ng hustisya?
Well, definitely. Uh, lahat naman ng problem, lahat ng those who are oppressed nga, sabi nga, those uh, uh, dapat mas talagang tulungan natin, no? Bigyan ng ano, yung mga na, yung mga naapi o yung mga talagang walang kalaban-laban, yun talagang dapat uh, tulungan, and uh, we they uh, deserve to be given justice as well.
Pero yung first hearing is enough na, sir. Do you think nag-gather na nila lahat ng kinakailangang informations dun sa mga naging testimonya ng dating Pangulo?
Um, again, let let already let us uh, uh, let the agencies already do their work, no? Uh, nasa kanila na po 'yon.
Mm-hmm.
Um, I think a lot, marami naman tayong information na nakuha na eh, no?
Mm-hmm.
Uh, eh kasi ayoko nang makialam talaga din sa ganitong ano eh. Um, ang dami pang problema eh.
Usapin.
U H C lang, I, I have my hands full already, kaya ayoko, I do not want to dip in my hands into other issues na hot issues, kahit na hot issues na siguro kung napansin nyo, mi- minsan nag-attend ako, minsan hindi because uh, there's still a lot of things that get needs to be done, no?
Oh.
For one, one of the reasons na gusto kong bumalik sa Senate, yung from implementation ng U H C, yung pong uh, infrastructure na naghahabol tayo. Uh, uh, so happen, ako rin ang magdi-defend ng D O T R na that's very close to my heart, no, infra development. So we we are already entering the budget season, plenary debate. So magiging busy na po tayo dito, kaya hopefully um matapos kaagad itong mga investigation, no, that are syempre magiging politically charged if it will come in the Senate. So trabaho na muna tayo, ang dami pang problema eh. So marami pa tayong challenges that we need to be addressed.
Okay. Last two questions kasi may flight pa si Sir. Okay, Nympha.
Sir, clarify lang yung panawagan ninyo na tapusin na yung investigasyon, pareho Senate and Kamara.
Ah, uh, we not ano, para sa akin ma ano na tayo, trabaho na muna tayo. <laughs> Eh, I, we can I, I, ayoko naman ano, there's interparliamentary courtesy. I do not want to impose on the other house, no? Uh, that's their prerogative.
Mm-hmm.
Pero siguro sa akin na uh, I think si even Senate President uh, Chiz said na um, ayaw din niyang magtagal tong mga to, ayaw niyang mag-drag on, no, yung mga ganitong issue because there's a lot of work to be done. Uh, we, by Wednesday mag-ano na tayo, budget si budget season. So hopefully matap ano na, matapos na itong mga ibang issues or topics, no? Mag-concentrate na tayo sa the budget because more than half of our job is itong budget season, no? Na make sure that um, priority programs are funded and uh, pagbusisi ng mga na, ng mga programa o yung mga nakaraang uh, performance din ng mga agencies.
Mm-hmm. Okay, and then last mula kay uh, Mianus Baños ng T V five, sabi niya, sir, uh, follow up dun sa panawagan yung palitan na si uh, PhilHealth President Ledesma, now o end of the year pa, at i-assess daw ba muna sino ang natutulog sa U H C implementation bago hilingin ang pagsibak kay Ledesma?
Um, ano na eh, immediate eh, kasi uh, nakakalungkot kasi bakit ang kasalanan po nila, pinagmalaki nila na meron tayo, na meron excess funds sa PhilHealth, no? Ano to? Just to please our economic managers, the administration, pagpapasikat ka na, wow, ang laki na excess funds na maiko-contribute mo for priority programs. Gayong ang daming hirap na hirap magbayad ng hospital bills, then you are not a successful president of PhilHealth. Kasi nga, nagpasikat ka, may excess funds ka, pero ang dami namang hirap. Di ba? So, Immediately, kinakailangan magkaroon ng revamp, kailangan umayos ang PhilHealth. Ah, kailangan maramdam ang, ang ano natin dito, hindi, we are not after uh, change, ano, hindi naman tayo na gusto natin magkaroon pagbabago basta-basta. Kailangan immediately maramdaman ng beneficiaries ng mga ng taong bayan, no? Filipinos who are members of PhilHealth automatically, dapat maramdaman kaagad nila itong uh, uh, PhilHealth na nandyan for the implementation of the Universal Healthcare Act.
Okay, no more? On that note, uh, thank you so much, uh, Senator J V Ejercito, and have ano, safe travel, sir.
Thank you.
<laughs> At pasalubong pag